Good morning guys, welcome to my YouTube channel, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po ako guys. Ako lang mag-isa ngayon guys kasi wala sila dito ngayon. Nag-ano sila guys, may trabaho sila. Babalik lang sila bukas. So ito na guys ang bubutasan ko guys, si Eleuteria M. Puguso. So isinilang siya ng October 9, 1946. So kanyang pagkamatay July 9, 2019. So 5 years na to guys ngayong taon, 2024. So kontrata lang po tayo dito, 5 years contract. So ito na guys, simulan ko na guys sa pagkuha sa lapida. Magsuot muna ako ng guantes guys at saka gloves at saka face mask. So magsuot muna ako guys ng face mask at saka guantes. So ating lapida guys. Ayan. Saka ito ang salamin.
So ito na guys, hinila ko na guys, ilabas ko to guys. Magandang umaga. So ito na guys. Yan na guys, lahat guys, ang buto ng bangkay guys, isilid ko na ito guys sa sako guys. Dito ako magsimula guys sa paa. May tsinelas pa guys oh. Pabaon.
Ito na guys, panoorin nyo lang ito na guys, simula at hanggang dulo guys. So ito po guys ang ating tuway-tuway po guys dito sa tuhod natin, dalawa po. Yan. Oh, ito na po lahat guys, ang ribs, spinal column, nandito na lahat guys.
So ito na guys ang kanyang bungo guys, at saka may ngipin pa siya guys, tatlo. Maganda ang kanyang buhok ni nanay guys. Itabi po nay, content lang po ito nay ha. Paalala lang ito sa mga nanonood nito sa vlog ko. Paalala lang sa mga may mga namatayan dito sa Carreta Cemetery. 5 years lang tayo dito ang kontrata. Sino pong may minahal dito sa buhay nila, pumunta na kayo dito. Sama sa ganito. Hukay ko. Shout out sa pamilya ni Elteria. Okay guys, okay, support naman ang video na ito guys. Like, share, and subscribe para lagi kayo update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa vlog. Thank you to all tanan and God bless babos, labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So shout out sa viewers na bago and subscribers. Thank you.
Yes.